Di napakinggan niyo po na talaga palang kapag kayo nasa katwiran, hindi kayo dapat nananahimik. Sen, kundi nakikipaglaban palang katwiran, ano?
Aba, eh, ayoko na lang sabihin nyo kasi baka magimbal na naman sila eh. Paano kaya kung sinabi ko, pagka paninindigan ng pinag-uusapan eh, maputulan ng maputulan.
Uh, yan na nga po.
Kahit leg, ipapuputol eh. Di ba?
Oh, si Juan Bautista eh, di ba? Gano'n ang nangyari.
Eh, paano ang talagang sinalungan niya eh? Hindi naman basta-basta.
Oo.
Si Herodes yata yun eh.
Mm-hmm. <laughs> Oo.
Oo, kailangan ko po sabihin sa inyo to.
Yan.
Katwiran lamang ko ito, maninindigan ako rito.
Oo.
Eh, ganun tayo eh, di ba?
Totoo po. Ay, ganun talaga.
Kaya lang, pagka sinabi ko, hindi ko na alam kung sinong ulong mapuputol doon.
<laughs> Eh, kasi nga naman, gusto nila ata.
No, hindi naman ako papayag ako mapuputulan ng ulo ron.
Ay, totoo naman po.
Paninindigan naman lahat ito eh, di ba?
Ay, hindi. Tsaka, ang akala kasi nila, Sen, kapag kayo ay nasa tama, naninindigan kayo, akala, nag-iingay lang kayo. Hindi po tama yun, ano? Dapat yung talagang ipag-ingay sapagkat kayo nasa katwiran. Yun ho talaga ang ano eh.
Hindi ko na, hindi ko na pinapatos yun kasi pag tumitira siya, talikuran lang eh.
Biblically, Sen, di ba? Oh.
Hindi, hindi ko, hindi ko pinapansin yung pagka tumira, talikod, hindi ayoko ng ganun.
Ah, gano'n po.
Gusto ko harapan tayo.
Oo.
Kasi tama naman ang pinaglalaban. Tayo mo lumaban, di ba?
Totoo naman, ano ha?
Pagka nagpasaring ka na naman, aba eh, alam na ng tao kung sino may katwiran dyan.
Yan. O, nason, baka yung mga
Eh,